manabang, mananabang siguro ni. Occult practices ba na? Kanang manghilot o mananabang. Mahimo siyang occult kung ang maong pagpanghilot o pagpanabang wa niya eskwelahe. Ikaduha, gipasa. Ang maong abilidad sa pagpanabang o pagpanghilot, gipasa. Kung mugamit na gani nag-orasyon, tayhop na na, or kane, mananabang, igurahilamon ang imong tiyan, madetect dayog laki ba ni og babae nga wa na mo gamit og ultrasound occult yun na siya kay kana siya gitawag nag divination so dunay abiyan nga espirito nga naghatag niya og information suhi bani ni or dili igo ra igo tanawon hilamon ra oy suhi no yun sa mo pag sigurong suhi ang wa man ayagi ultrasound so mahimo ra na siyang occult kung napasa Unya Ganit. Kanang, kana beto mga manghilot hilot na magtugab-tugab. Kay gisuyop, kuno niya ang imong negative energy. Occult, gihapon na siya. New age na siya. No? Mga energy healing. So, dili na siya compatible sa itong pagtong katoliko. So, matitubag. Pero katong na ay mga manghilot hilot na physical therapist, ga eskwela, So, gistudyuhan yun nila na sila'y lisensya na kay ila yung giskwilahan ang ilang pagpanghilot. So mao na nga uh, safe na siya. So, yeah. Unya kanang mga mananabang karon ambot og uh, sa ubang lugar ogi uh, gi-allow pa bana pero dire sa uh, labi na sa amoa wala na nagi allow sa DOH. Ngano man kanay uban uh, ana nga bulingog kuko ang kuko ra ko mo po ipoto pusod ma-infected tong bata daghang na nga tigbak tungod ana. So mao to ito bang. Og mo po, sa amo pod sa Aris Valencia gibawal gyapon ang mananabang. So karon brad, ikaduhan niyang paluap ng punta na kanos ako no ipa pag usab ang na-bless ng mga cross effects, rosary, medals, o uban pa. So ipa na pag-usap kung pananglit e na, na guba, imong cross effects na naguba o niya imong gipa, gipa ayo gi-restore, pa-bless o usap Kanang medal, mabuak ba na? Huwag oh, naman man na mabuak. No. Mauna nga, ang uban, anak, kay wa makontento sa blessing sa pare mao nang pabisin ang padar Darwin scrapulous na siya oh, makasa na hinoon ka na kay wa kay salig sa bendisyon sa pare nga ang ginuo mo'y gapili an ang pareha gawas og ipablisinga ninyo na sa pare sa aglipay invalid yun na pero pare nga katoliko ang ning blessing no need na na nga pabisinga og utro basta di maguba mo tubag okay follow up nya nga pangutana brad kanang mga prayers nga nasa youtube evening prayers o morning prayers, effective ba na? Effective ba ganun ang mga prayers Brab nga nasa YouTube lang nakuha? Basta morning. prayer of the church siya, yeah. pag ampo nga gi, gitugot sa simbahan, why problema? Muna magbantay ta ng mga prayers, kaya basin og mga protestant prayer na. kay kami, nami kasi natian, nga kanabi bitaw mga prayer of deliverance, nga gikan sa kanang laing reliyon, og mao na imong gamiton sa mayawaan mo ingon ang naposes nganong motuo man ng pag pagampua nga ako may ga inspired ninyo pagama ana legalistic yun ang yawa yun. Mo, na nga kining deliverance ministry, kining exorcism, din hig yun ako, na probe, unsa ka authentic ang pagtoong katoliko. Nga di ka pwedeng mo ingon nga why reliyong makaluwas, di yun ka pwedeng mo kaminusan ni mo ng simbahana. Kaya ang mga yawa, giang giangkon nila nga ila na. O, huwag di mo muto o, uh, pagsabot mo sa yawa, isa nang giangkon. So, <laughs> mauna kuwan ana, why problema, basta ka na nga prayer, nga gipos prayer sa simbahan. Pero kung protestant, ang origin ana, dili maayo. Okay, follow up niya nga pangutan na, Brad, ang holy, <coughs> ang holy exercise water, pwede ba ibutang sa refrigerator? Kay Aron Imnon, nga bugnaw sana all <laughs> inga niha unsay meaning sa holy men kag holy means set apart gilain dili siya parihag kalidad sa ordinaryong tubig ordinaryong asin o oil mao nga dili siya maayong nga gamiton sama sa paggamit sa ordinaryong mga butang ang iyang katuyuan for religious use for holy sa uh, sagrado nga kagamitan. Mao na nga ibutang man nimo sa rep. O tingali og ang inyong rep og nayawa kapuso puso dito halabutang eh. Kay aron manglayas nang naasod sa refrigerator. Kay ngano maning maning refrigerator og mabuntag man mang anso uh, imong hup, imong bana dayon palahubog, hubog tuban mangi. Oh, mo to dili unta pwede. Okay, so ayaw po i-rep. Okay, dugang pangutana, time check, 11.55. Unsa on pagkaibalo, Brad, sa timaan sa mga satanic rosary. So, ang satanic rosary, matatag, crucifix, ang, ang crucifijo, ang babaw, ug ang kakilid ni ana, na ay adlaw, o kalabira baka, o na ay sign sa demonyo, Nga walay inre, nga sa likod ni Kristo, na ay has nga gatangko. Mauna ay sign sa satanic rosary. Motito bag. Okay, dugang pangutana, bro. Unsa jud ang best way or maayong nga paagi para ma fully liberate na jud ang isa ka tawo? Tubag conversion. Conversion, kabaguhan sa kinabuhi. Ayaw mo pangitag unsay pinaka effective nga pagampo? Ayaw mo ahaman ani pagampo pinaka epektibo. Ang pinaka epektibo gyud nga paagi nga ang yawa mo biya diha nimo pag subay so, sa kabuton sa Ginoo. Baguha ang kinabuhi gamit ang out inubanan sa tabang sa Ginoo sa grasya sa Ginoo diha sa mga sakramento balikon ako, kanang ang bugtong paagi gyud nga maliberated ta conversion mao ba okay brad gapagalam ko og mananabang occult ba na kung ang mananabang lagi gapa, pasa or nai abilidad nga mo, labi na nang manghihilot nga oy nahiwi ning imong matres ato ning hiloton kay aron ma, matarong imong matres occult yun na siya so mano nga karon are ta mo sa ubigay ini ang ni kay Mao nay ay di ito makasaan na napita. Gawas kung ang ubigay ni mag-promote, nag-aborsyon, di na ana. Pero ang imuha, nagpagam ka kay Aron Kamumabdos ato sa ubigay ni ayaw sa manghilot o mananabang. Kaya kung ato ka magpagam, posibleng mabuntis ka pero ang imong bata i-claim na sayawa nga naghatag niya gahom nga iyaha mao na nga bata pa open na ang third eye malayo na sa Ginoo or dunay mga bata nga tungod kay na na din sila daan sa tiyan pa sa ilang inahan ini kadako nila mapossess kay i-claim man sila sayawa nga iya mao na nga peligro gyud ng mga occult practices mao ito bang sa akong pagpagalam, brad, sa mananabang, man yung palo pang question, nataganan man niya, brad, nga ang akong anak nga lalaki, 19 years pa, aya pa ko ng anak. Samot. Mao na gitawag og divination. Ning samot na hinuuna ka klaro katinaw nga iya gyud na sa, sa yawa. Diyan, sa Acts of the Apostle buhat sa mga apostoles 16 16, 16 dunay babaye nga gitugahan sa yawa pagtagna sa mga butang tinago. So Bisan sa Biblia na ay mabasa ngayong nga na ng abilidad. Mauna nga angay yun na siyang hunungon, O ikumpisal yun na nimo, o i-renounce, o magpa ka. Kay peligro yun, kay naghatag yun, nagpiligro nimo, o sa bata. mo bag. Okay, Brad. Morning na mo Muipik ba gihapon ang online blessing sa sacramental? Yes, kung walay laing pare nga maka-deliverance, o maka-blessing -maka sa inyong mga sakramental, effective gihapon ang online blessing basta ang nenghimo katoliko nga pare dili pare pare mo ba manong kailangan pa reliyon na kailangan raman ang personal relation ni Jesus di ka sa banana kay adto ka sa saging di kuno siya sa religion kay ato siya sa personal relationship unsa man e meaning sa word nga religion Religare, pasabot, to bind to, meaning relationship. So, kanang tao nga mingaw ka, duwa ko relihiyon kay relasyon ra sa Ginoo ang ahua, sama ra nga di ko muinom og tubig, water uh, Wa do na mamao, oh, mo titubag. Okay, last but not the least nga question, time check 11:58. Sa akong gitrabawan, ang imahin sa akong amo gibutang og lucky charm sa ilalom sa akong lamisa. Gisultian ako siya nga sayop kini pero gipadayon niya sa diyang ako na mismo ang nagsugod. Ah, sa diyang Akong amo mismo nagsugo na ako sa pagbutag ni ini, wala ko musugot kay Dili na kumuto ni ini. Unya, siya na lang akong ipabuhat. Unya, nangutan na siya, asa na ko nabutang ang mga imahin. Nakasala ba ka ito, Nga akong gilimod? So, imahin sa Lucky Charms, lecture. ang pasabot. Oh. So, wala ko makasala kay wakman ni mo buhata, wakman ni mo uh, tumana ang kwan sa imong amo. Pero, Wa kay mahimo kung ang imong amo magtuman og iyaha. Kay iyaha man po ng pagtuo. So ang eksakto, ana, kung gusto kang makatabang ka sa imong amo, dadaan na diri, aron makatikais. No? Kay og ikaw mo katikais, na basit putbulon ka, hilom ha? Hilas-hilas, uroy ka, nabahantira ka. So mauna nga, kung na, sa mga lugar nga ang atong mga amo, nga practice o occult, ang ato lang nga, magbantay ta ng dapita, nga dili po ta mawad trabaho ang ato ragyod nga magampo ta sa Ginoo nga giyahi ko Ginoo unsaon ako pagpasabot akong amo kung maglisod ka mao na nga e, dad dire kay kami ang mo, mo tudlo ana dili ka mo dili mo mapotbol mo to okay dagang kay salamat sa nangutana ato sag en ang pangutana kay 12:30 minutes sa minute to balik ta 12:30